Good morning, mga kalaki, alas 8 po ng umaga. Tara, mag-breakfast tayo dito sa Isdaan. Ayan po, mga kalaki, napakaganda po rito sa Isdaan. Pero bago yan, syempre, ayan po, mga kalaki, mamimigay muna tayo ng mga 3-digit lucky numbers po ngayon pong umaga. Umpisahan po natin sa bansang Greece. Okay, Greece, 911. Canada, 208. Mexico, 504. Australia, 317. New Zealand, 628. India, 775. Philippines, 304. Thailand, 268. Taiwan, 995. Malaysia, 330. Dubai, 661. Hong Kong, 049. Singapore, 876. China, 325. Texas, 138. Israel, 530. Las Vegas, 992. Alaska, 316. Saudi, 284. Japan, 223. Italy, 709. Germany, 968. At Korea, 377. Ayun, mga kalaki, nandito na po tayo at tara, ako po ay kakain na. At syempre, samahan niyo ako. Syempre po, ipag-take out ko po si Lola. At sana po ngayon pong ber months, palarin po tayo. At sana po isa ka sa manalo ngayon. Okay, good luck, mga kalaki. At syempre po, laban na tayo. Ingat!